Noong 18 ng Mayo taong 1804, idineklara ng Senado ng Pransya na si Napoleon Bonaparte ang emperador ng mga Pranses. Ito ang nagsimula ng panahon ng Napoleonic, isang panahon ng makabuluhang pagbabago sa politika at lipunan sa Europa. Sa parehong petsa noong 1896, hinatulan ng Korte Suprema ng Estados Unidos ang kaso ng Plessy v. Ferguson, na kinikilala ang konstitusyonalidad ng lahi na paghihiwalay sa ilalim ng doktrinang hiwalay ngunit pantay. Ang desisyong ito ay isang pundasyon ng mga batas ng Jim Crow at hindi ito naibaligtad hanggang sa pangunahing kaso ng Brown v. Board of Education noong 1954. Panghuli, noong 18 ng Mayo taong 1980, sumabog ang Mount St. Helens sa estado ng Washington, na naging sanhi ng malawakang pagkasira at pagkawala ng buhay. Ito ang pinakamatinding pagsabog ng bulkan na dulot ng malalaking pinsala at mga pang-ekonomikong pagkawasak sa kasaysayan ng Estados Unidos.